Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Maaga po ako nagluto dahil pasukan ng mga bata. Uh, maaga ako nagluto. Nagluto po ako ng langka. Ayan, gata po. Ginataang langka. Ayan. Ayan, ginataang langka. Tapos may isda po akong tilapia. Ayan. Nabili ko pong tilapia. Sariwa po yun po kanina. Ayan. May ano na po yan. Ah, ipiprito ko po yan. Ayan. Ayan po. Maaga ako nagluto. Ulam nila tanghalian. Ayan. Gatang langka po ito, mga amiga. Ayan. Ang aking ano ngayon, niluto. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta ng aking mga ano, nagbalik si Amiga. Balik si Amiga sa pag-upload. Ayan, ngayon lang po mga mga followers ko, viewers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hmm. Ayan po. God bless.